Hello mga kabalat! So I would like to share with you guys yung pagpunta namin sa Masanga Point para mag-cover ng Petron Philippine Overland Expedition na ginanap dito sa aming lugar. Sa lahat po ng mga nagtatanong kung ano po ang trabaho ko, tamang ganda at tamang tambay po ako dito sa kanto. <laughs> Charis lang. Well, sasabihin ko na po sa inyo, ako po ay nagwo-work dito sa L G U bilang Research and Documentation Staff. Kami po ang mga behind the scenes na nagko-cover ng mga events dito sa aming bayan. Nagvo-voice over, nag-e-edit ng mga videos, kumukuha ng mga pictures, at drone pilot din po ako. Malayong malayo sa naging work ko sa Manila. Pero since passion at hilig ko na talaga dati pa ang magpicture at kumuha ng mga videos, ito po pala ang magiging work ko dito sa amin. Now, hindi po ako professional at hindi rin po ako nakapag-aral ng ganitong course, pero talagang tiyaga at hindi po ako tumigil na matuto. Meron naman po kasi mga available na YouTube tutorial online. Kasi naniniwala po ako kapag minahal mo yung work mo, hindi pwedeng hindi ka mag-e-excel sa lahat ng ginagawa mo. Tama? At blessed din ako dahil napapalibutan din ako ng mga taong nakikita ko na ibinibigay ang sarili at hinihigitan pa ang trabahong ibinigay sa kanila. So, panoorin po natin ang maiksing video clip na ito mula sa Philippine Overland Expedition na ginanap dito sa aming lugar.